Sir JC, yun po bang mga buck or bulugan natin, kailangan ba ay nasa iisang goat house lang kasama ng mga babae or mga does? Ayan ang isa sa mga pinakabagong katanungan na natanggap ko sa mga followers ni Alpha Agventure Farms sa YouTube channel. Well, isa rin ang tanong na yan sa mga pinakaunang tanong na itinanong ko sa sarili ko nung ako ay nag-uumpisa pa lang sa goat farming. Siguro mga 5 or more years ago, nung ako ay nagsa-self-study sa mga patungkol sa ruminants, kagaya nga ng kambing, tupa, baka at kalabaw. So, doon sa study ko, natatandaan ko yung reference ko noon ay isang research na ginawa ng mga animal scientists. If my memory serves me right, yung animal scientist ay isang Japanese or Chinese. Pero I think Japanese yun. Dated 2014 yung research nila. Napag-alaman nila na merong hormones, may mga chemical na inire-release ang buck. Saan yung chemical na yon? Sa balat niya sa ulo. No? Sa balat niya sa ulo. No? Dito, yung buong ulo niyang yan, no? Particularly itong ano, kung nasaan yung sungay niya, no? Mas dominante yung mga volume, dominant yung volume ng chemical na lumalabas doon sa parteng may sungay, no? Na kung saan yung amoy nun, yung scent nun, no? Yung scent, yung amoy nun ay nakakapag-induce siya ng gonadotropin releasing hormone sa mga babaeng kambing. Gonadotropin releasing hormone, no? Para mas maintindihan nyo, yung hormone na yun, yun yung pampalandi. Kaya nga doon sa binebenta ko na gonadin, pang synchronize ng estrus or ng landi ng kambing, ng mga ruminants, ay gonadin ang pangalan. Kasi nga meron siyang gonadotropin chemical. Yon, no? Kaya doon hango ang pangalang gonadin sa gonadotropin, isang klase ng hormone. Ngayon, ang ginawa doon sa research na yon, Gumawa sila ng malasombrero. Malasombrero na cap. <laughs> Malasombrero tapos cap, ano? O sige, ganito na lang. Sombrerong pangkambing. Tapos nilagay nila ng mga 1 week sa uluhan ng isang kambing na buck na inaaral nila during that time. After 1 week, kinolect nila yung scent na natrap doon sa sombrero na yon na nilagay nila, especially made for a goat. And then, ginamit nila yon doon sa isang grupo ng mga babaeng kambing, ng mga does. No? So nilagay nila doon sa kulungan ng mga babaeng kambing, and based on their studies, nakatulong yung scent na galing sa balat, sa ulo ng lalaking kambing, nakatulong yon para ma-induce ang pag-generate ng gonadotropin releasing hormone sa utak, sa brain ng mga babaeng kambing, no? So because of that, ako, nag-decide ako na yung mga lalaki kong kambing, although kasama nila ang mga babaeng kambing sa isang bahay lang ng kambing, no, goat house, dapat ay may partition pa rin, no? So to answer the question, dapat bang kasama ng lalaking kambing ang mga babaeng kambing sa isang goat house? Yes, kasama. Now, minodify ko yon, no? Kasi hindi naman nakaspecify doon sa research na napag-aralan ko na yes, isama mo sila pero ihiwalay mo ang buck, lagyan mo ng sariling kwarto. Walang nakasulat na ganon. Ako na lang ang nag-modify according sa iba ko pang mga pag-aaral at experience, no? Theory plus applied knowledge ang ginawa ko. Minodify ko yon. So ang nangyari, kasama ng mga buck ang mga doe sa isang goat house pero may sariling partition ang bulugan. At ang ginagawa ko dun sa partition ng bulugan ng lalaki, katabi niya, kung hindi man siya nakasentro sa goat house, katabi ng kwarto ng buck o ng mga buck, isang kwarto ang mga buck eh, katabi nila yung partition para sa mga doelings, mga dumalaga at mga nanganak na before na kinokondisyon na lang para sa next batch of breeding, kadikit doon, para na aamoy ng mga doe yung gonadotropin releasing hormone na lumalabas nga sa balat sa ulo ng lalaking kambing.
Oh, yun ang scientific basis ko doon kung bakit nire-recommend ko na ang buck dapat kasama ng mga doe sa iisang goat house. Pero dapat nakahiwalay ang buck, may sarili siyang kwarto partition. Kung higit pa sa isa ang inyong buck, gawin ninyo tigi sa isang partition yon para hindi sila mag-aaway. Mag-aaway yan, no? Etong dalawang to lumaking magkasama yan mula bata, pero lalaki ang mga yan eh, no? Naturalmente nila yung i-establish nila ang sarili nila as the alpha sa isang herd. So mag-aaway yan, no? Ganon din sa mga lalaking manok, kahit pa mula pa itlog sila ay magkakasama na sila sa incubator hanggang sa tumanda, mag 8 months. May chance at may chance pa rin magsasabong yan because hayop ang mga yan eh. At tayo nga mga tao ay higher level of animals na tayo, but still, we still establish sa mga sarili natin kung sino yung alpha sa ating mga tao. Eh what more itong mga ganito pang mga hayop. Diba? So yun ang scientific basis ko dun, no? May basihan lahat ng proseso, mga desisyon dito sa Alpha Agventure Farms. Hindi sila ginagawa, hindi ko sila pinapagawa dahil komo yun ang kinagisnan ko o yun ang kumbaga simulat sapul na ginagawa ng magkakambing, hindi. Nagsimula po ako sa pagkakambing na mayroong fresh slate, kumbaga. Inaral ko mula, kumbaga tinuring kong yung pag-aaral ko ay as though ako yung kauna-unahang tao na magkakambing pa lang. Kaya nung nag-aaral ako, nagsimula ako sa scratch as if first time ko makakita ng kambing. Kasi kapag ka in-store mo sa utak mo kaagad yung mga practices ng pag-aalaga ng kambing dun sa panahon ng kanununuan mo pa, meron at merong resistance kang magagawa kapag nag-aaral ka, no? Halimbawa, pag may nabasa ka tapos sasabihin ng isip mo, eh bakit yung ginagawa namin mula bata, panahon pa ng mga lolo ko at panahon pa ng mga Hapon, eh ganito, ganyan. So, kinondisyon ko utak ko na as if walang kaalam-alam sa pagkakambing. Ayan, no? So, kaya ang ginagawa ng iba, alam nyo, may nirecommend ako before na pwede kayong kumuha ng paano nyo matetesting kung yung inyong kambing na babae ay naglalandi na. Halimbawa, no? Pwede kayong kumuha ng malinis na basahan.
O kaya apron. Ipunas ninyo sa ulo ng kambing. Mga 1 minute, punas nyo doon. Sa mukha niya, sa ulo niya, doon sa parte ng sungay niya. O, tapos kung apron yan, suotin ninyo. Maaamoy at maaamoy ng naglalanding kambing yan. Susunod-sunod siya sa inyo. Ginawa ko na yan one time. Just to prove, no? Para lang patunayan yung pag-aaral na ginawa ko, kung totoo nga bang may chemical dito sa balat sa ulo ng kambing na lalaki na nakakatulong to induce yung gonadotropin releasing hormone sa mga babaeng kambing dun sa kanilang utak. So totoo nga, so sinusundan-sundan ako ng babaeng kambing na naglalandi nung ginawa ko yun. Sinuot ko yung apron after kong ipunas sa ulo ng barako. Okay, so may bago kayong natutunan na naman sa video na ito. Kung ano ang aking scientific basis sa recommendation na dapat kasama ang buck, kasama ng mga does ang buck sa isang goat house, pero dapat may partition. Bakit may partition? Para na ikakalendaryo ninyo kung kailan sinampahan ni ninong buck ang sinong doe. Otherwise, kung kahalubilo nila yan, paano nyo malalaman kung meron siyang kinastahan? Eh di hindi na naman ninyo alam kung kailan ang approximate date, kung kailan manganganak yan. Okay. So, ayun. Oh, portion lang yan na pwede nyong matutunan sa akin doon sa goat farming seminar. Video yon, naka-record na. Magbabayad na lang. Within the same day, pagkabayad, mabibigyan kayo ng access tapos mapapanood na ninyo. Hindi nyo na kailangan maghintay ng schedule kung kailan yung online na live seminar. Naka-record na. 4 na oras halos yung video na to. Yung video na nandun sa goat farming seminar ko. Iwan ko dyan sa description box yung link para makapag-subscribe na kayo at makapag-aral na bago pa dumating ang mga binabalak nyong biling kambing, or kung may kasalukuyang kambing na kayo, at least masi-xerox copy nyo kumbaga yung pamamaraan ko ng pag-aalaga ng kambing. This has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms.